Uh,
Hindi tininda sa atin si lata daw.
Bili tayo ng tilapia. Maya, maya, isang.
Ano magkata tilapia niya?
Ha? Ay, sabi ko kay ate, kiluhin ng tigi isang kilo. Bili ko isda, di ko pala linimag nila ginawang limang kilo. Ginawa talaga yung limang kilo, hindi per kilo. <laughs> Kaya ate ko. Hmm. Isa pa natin mga kapitbahay. Isa pa. Ay, libre po. Bibigyan ko lang kita. Kasi hatian ko dito. <laughs> Opo. Ayan po mga kapitbahay ko dito. Hmm. Yan.
Eh! Eh! Eh!
Dami. Yan sila. Yan, isa naman. Okay. Nga. Kaya mo na pala magpapakain ng manok. Ayan. Paano yan? Dito pala ako?
Hindi tininda sa atin si lata daw.
Bili tayo ng tilapia.
Hindi ako kumuha na. Paano? Diyan lang naman sila sa tabi-tabi.
Limang kilo ate. Ah, si Parit tigi, ano, tigi isang kilo.
Eh, ito, ano to eh, takot ito. Tukot ito. Wala na nga. Iladang nyo kasi.
Maya, maya, isang. Dalawa lang kami ng bayaw ko. Kopya, huwag lang. Huwag natin. Yan, hanggang doon lang. Masyadong ano na. Sige lang. Okay lang naman yun. Prito. Yung ulo, pag dalawain lang ko ate. Opo. At sigang. Sigang siya na pritoin muna bago sigang. Grabe. Mura lang dito sa
Mura magkata tilapia ngayon?
Ha? Ay, sabi ko kay ate, kiluhin ng tig isang kilo. Ayan ka, Bicolano. <laughs> Bili ko isda, di ko pala linimag nila ginawang limang kilo. Ginawa talagang limang kilo, hindi per kilo. <laughs> Kaya ate ko. Hmm. Isa pa natin mga kapitbahay. Isa pa. Ito yung mga kapatid. Isda! Ito kapitbahay ko. Bigyan ko ng isda. Diyan sa Laguna.
Ay, libre po. Bibigyan ko lang kita. Kasi hatian ko dito. <laughs> Opo.
Ganon.
Ayan po mga kapitbahay ko dito sa Ngono. Ayan po. So mayroon pa tayong dalawa. Isa yung isa, tatlo. Yung sa bayaw ko, ay yung isa. Ito po, kapitbahay namin. May dalawa pa tayo. Ba, dalawa sa isa pa. Eh, apat pa. Limang bahay lang naman sila eh. Kapitbahay ko ulit. Kapitbahay ko dito. Yan. Doon. Lagay ko ng ano, lagayan. Bigay mo, maghati lang ako ni Tito Fidel. Ay, mas marami kayo kasi dalawa lang sila eh. Kayo marami. <laughs>
Isa na lang siya.
Ha? Sino siya lang? Kunti, bigay mo sa kanya. Bahala na kayo. <laughs> Ayan, bigyan. Isa na lang. Si Nanay Priscilla na lang. So, intira natin kay Nanay Priscilla na lang. Bigyan mo ko to. Hawakan mo. So, hmm. Yan.
Dami.
Yan, Priscilla. Yan, isa naman. Okay, thank you. Ah, sige, bye na tayo mga kapatid. Isa na lang. Ayan po. Dito tayo sa bundok, oh. Ay, walang mga tao dyan eh. Dito yung isang ano, si Nanay Priscilla. Isang kapitbahay namin dito. So, hindi ko alam kung umakyat na ba kasi nagpapakain niya ng mga alaga nila araw-araw. So, katabi siya ng lupa ng biyenan ko dito. Yan dyan, may tao, yung bira na ng tao dyan. Kumuko. Punta lang dyan pag kukuha ng mga saging. Eh, wala pa saging ngayon. So, ayun. Dito tayo. <clears throat> So, pag umula, mabilis ang tumubo yung mga damo.
Woo! So wala mga wala pa lang tao dito. Hindi pa sila nagpakain ng mga alaga nila. Ayan, may tubig pa naman. Ay, yung mga alaga nila. Ay, may Peking duck, bato. So wala po sila ngayong araw. So what can I do for you now? So balik muna tayo. Tingnan natin. So wala siyang tubig isa. Ay, meron. Ba't wala tong tubig to? Yan. Ayan, maano na po, masukal na po ang aking mga tanim. Nga. Kaya muna pala magpapakain ng manok. Ayan. Paano yan? Dito pala ako.
Ah, sige.
Sige.